Taas sahod para sa mga manggagawa at kasambahay sa rehiyon, pinag-aaralan. Ang report mula kay Idol Zaira Cuntapay.
Sa kabila ng kawalan ng opisyal na petisyon mula sa Labor Section ng Region two, kusang nagsagawa ng motu proprio action ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region two upang muling suriin ang kasalukuyang minimum wage sa rehiyon.
Ayon kay DOLE Regional Director at R T W B P Chairperson Jesus Elpidio Atal Junior, layunin ng kanilang hakbang na tiyaking nananatiling makatarungan at akma sa kasalukuyang economic indicators ang umiiral na sahod ng mga manggagawa. Paliwanag ni Atal, bahagi rin ito ng pagsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pagtuunan ng pansin ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at balansehin ang pagbibigay ng makatwirang sahod at kakayahan ng mga negosyo na magpatuloy sa operasyon. Sa serye ng konsultasyong isinagawa ng R T W P B, inilatag at tinalakay ang mga economic indicators na magsisilbing batayan kung nararapat na nga bang magpatupad ng panibagong dagdag sahod sa rehiyon. Ayon sa mga employer na lumahok sa konsultasyon, hindi pa umano nila kayang magpatupad ng panibagong aumento sa sahod bunsod ng sunod-sunod na kalamidad na tumama sa rehiyon nitong mga nakaraang buwan. Gayon din ang katatapos pa lamang na implementasyon ng nakaraang wage increase, kung may maibibigay mang dagdag, ito raw ay minimal lamang. Samantala, may ilang manggagawa na humihiling ng karagdagang fifty pesos hanggang two hundred pesos sa kanilang arawang sahod dahil hindi na umano sumasapat ang kanilang kinikita para sa pangangailangan ng pamilya. Ang magiging desisyon ng R T W P B ay ibabatay sa resulta ng mga konsultasyon na makukumpleto sa pamamagitan ng mga itinakdang public hearing na gaganapin sa September twenty-four sa People's Gym sa Tuguegarao City at September twenty-five sa Santiago City. Ang mga public hearing ay bukas sa lahat at layuning mailahad ang mga pananaw ng bawat sektor upang makabuo ng patas at balanseng wage order para sa Cagayan Valley.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!
I F M News.